Ay mga brad, isang magandang araw. Aba, mapabira. May hipon. Tayo ngayon by check up yung wirings ng bangka. Ayan, nasunog daw. Nagliyab ang wirings, atin titingnan. Ayan, pina-check na yung alternator, okay naman. Atin check upin ang wirings. Nagliyab daw ang wirings niya sa alternator. Checkin natin, medyo malalim lang ang tubig, hindi tayo makalusong.
Uy. Hindi umangat pag nakapundo eh. Oh, balik yan, balik. Bumangga sa buya. Oh, basa na. Hawakan mo.
Sana.
Hawakan mo to.
Maglalayag tayo sa West Philippine Sea. Ayan, nakikita niyo yan. Atin ang West Philippine Sea. Ayan, nakikita na nyo. Ito ang may-ari ng West Philippine Sea.
Ito, oh, sunog oh.
Nasaan?
Ito. Oh.
Nakaw! Kaya nasunog yan, alam mo kung bakit? Napasok ng apoy.
Nang apoy.
Apoy sa lupang hinirang, ang likod ay magpakailanman.
Tsinelas ko baka malaglag. Oh.
Oh.
Ha?
Alam niyo kung bakit nasira ito?
I-message mo si kuya mo, itakpan yung manok doon. Oh.
Binuksan ba ang alternator, boss?
Oh, binuksan. May kwan. May natanggal na naman.
May natanggal na diode?
Oo.
Ah, kaya nagliyab.
Ito lang pala, hindi naman, akala ko, ang nasunog yung main na kuwan.
Oo.
Hindi naman pala. Yung papasok lang ng alternator ang nasunog. Oh.
Ah, kwan lang.
Ayan oh.
Excuse me ah.
Ayan.
Kaya, para hindi mainit.
Sanay lang.
Brad, ihanda mo ang sarili mo ha. At ikay sigurado maya-maya lula na.
Hindi ako, ikaw.
Oo nga pala.
Kaya pala malulain eh.
<laughs> Ako pang inano mo, eh, ikaw naman tumalulain, ikaw nga
<coughs>
Excuse
susuka-suka diyan.
Oo nga pala.
me ah. Doon ka muna sa kabila, te. Yan.
Di ba't ikaw sayaw-sayaw? Di ba't ikaw?
Kaya mo dyan, Mark. Paluwagan mo konti. Sige pa. Sige pa.
Ayaw mga kabrad, ito ay nangingitang.
Oh.
Ang kitang, yung po yung tinatawag na long line. Ang pinapain nila ay hipon at pusit. Yan, minsan anong pinapain nyo, boss?
One.
Lawlaw?
Lawlaw.
Huwag kayong magpapain ng lawlaw. Alam nyo kung bakit? Ang lawlaw ay hindi nagsisisikip.
Oo, oh, lawlaw talaga eh.
Lawlaw eh. Yan, ako'y dati
Payot nga mata ko na eh.
rin magdaragat.
Kasi inuna ko talaga to. Para matapos na.
At tayo rin ay may ano rin, may bangka din nung araw. Ako'y nagsawa lang. Nagsawa lang ako sa bangka. Kasi yung bangka minsan ay laging nakalutang sa tubig. Hindi. Medyo hindi natin maasikaso. Gawa ng tayo ang hanap buhay natin ay nasa dati.
Busy din. Sa shop. Nasa shop.
Nasa shop tayo.
Oo.
Ang nagliyab na wirings ay yung field. May mabilang ka ba nito?
Ang?
Itong sakit na voltage? Wala. Bakit meron ito? Ba't meron nakataling ganito?
Ewan ko.
Ano yan?
Hinalap niya naman. Ayun, siguro.
Walang voltage sakit. Basa na ako.
Ay, ito na ako sa puyat eh.
Bakit? Di ka pa natutulog?
Hindi pa. Pag para namin kanina eh, nakakuha lang. Nakain ko lang manok bago lumibat din.
Hindi kayo nakapangariya kagabi?
Hmm?
Hindi kayo nakapangariya?
Ang area, dalawang area. Pangatlo ah.
Wala na.
Yan ah, sibat na.
May huli naman.
Nakadali naman ng apat na bidbid tapos kwan. Mamali.
Bakit ganun lang nahuhuli niyo?
Wala, mahina eh.
Sa amin, nagbibinta, minsan nakaka-16, minsan Maliliit na bangka.
Ang laki no. Oh.
Di ba kita mo nagluluwas siya sa munti, dami nilang huli.
Oh.
Apat na area lang sila.
Ay, nako. Sakit sa ulo pag nasiraan ka.
Ito, hindi na pwede itong sakit na ito.
Ah.
Hindi na pwede itong sakit.
Sunog na talaga, no? Anong gawin mo dyan? Rekta na lang.
Ayun. Gagawa natin ang paraan para makapaghanap buhay. Ako'y hindi sanay sa dagat. Hindi ako sanay dito sa ganito na nakatigil.
Nalula ka.
Ako ay nalulula. Pagka gantong nakatigil ang bangka, nalulula ako.
Pag natakbo,
Pag natakbo, hindi.
kaya pala.
Kaya minsan gusto niya, habang ayan, kagaya yung bangkang yan, gusto niya nandiyan na nakataas.
Oo, nakataas.
Alulain yan.
Sabi sa barko kami, oh.
Diyan nagawa kami ng barko dyan eh.
Barko.
Crane. Sira yung alternator ng crane diyan sa barko, yung mga nag-ano ng buhangin.
Ang ginawa mo dyan? Ah, yung barge.
Eh, mga bata, oh.
Biyahe sila mamayang madaling araw.
Magkaya ng
Palipad.
palipad. Ibig sabihin, may pakpak silang gagamitin. Akala ko naman, kaya kita pinabili ng wire na number 8,
Number 10.
number 10, ang akala ko ang nasunog yung main supply pala, hindi naman. Nasunog lang yung galing sa alternator. Ano ang kumalang sa loob? Diode?
Oh, diode.
Nabili na ng sakit. Sakit ng voltage. Yan. Time out muna ako at nalulula na.
Baba ka muna.
Ha?
Baba.
Hindi, ayos na yan. Maglalakad-lakad lang ako rito.
Sama pa nga, ano.
Yan, pinapakabit na natin tong alternator. At ako'y nalulula na eh. Hindi pwede akong magyuyuko at ako'y nalulula.
Oh, yeah. Anim is 6.
Kita kadami-dami, ilan lang nagana.
Ilan lang.
Lima ang nagana.
Di ba?
Blue lang hindi.
Hindi lang ako nagana yung voltage niya eh.
Ay, mga kabrad, ito na.
Ah?
Nakabili na ng bagong voltage sa akin.
Ah? Kape.
Yan. Paano ba i-connect ito?
Mamaya. Magbabayad pa to.
Yan. Hahanapin natin dito yung field. Yan. Ayan yung field. Kita nyo spark. Yan. Ito yung itsura ng voltage. Pag may nakita kang may extra wire dyan, ang katugon dyan sa kabila, yan yung field. Yan. Yan o. Ito yan. Yan ang field. Yan. Ang ground lagi niyan ay ayun. Yung itim sa kaputi. Ayan naman yan.
Team puti.
Sa baba ng supply, yung may pin na yan, sa baba niyan ay ground. Ito naman po yan. Yung ground, makikita natin. Yan o. Yan po yung ground.
Pumuputok.
Dito naman natin ilalagay. Yan. Paano ba natin hahanapin yung neutral? Ayan. Ito yung neutral. Katabi ng may pin na yan.
Dilaw.
Nalagitik po yan pag nilagyan natin ng kuryente. Nalagitik ang voltage, oh. Yan.
Ah, okay.
Yan ang neutral. Ito na yan.
Pala yun oh.
<clears throat>
Ito, dalawang ito magkatugon. Yang may pin na yan at yung kabila kulay puti. Ito naman ay orange. Kasi sakit ito. Hindi pare-pares ang kulay niyan eh. Yan, dalawa ang kuryente niyan. Ito at ayun.
Asul no.
Yan. Ayan naman yung galing sa susi. Ito na yon. Yan. Ayos na. Ito, total wala namang pilot light. Wala na, walang connection yan. Ito yung pilot light eh. Ito ay nananakbo kayo nung nagliyab ang wirings o nakatigil?
Hanap mo.
Nananakbo kami, pasimbada na kami.
Bigla nagliyab.
Ayo.
Ito na yung nakalagay na kwan, voltage, hindi.
Voltage. Hindi yan. Ayan oh, sunog. Sunog din.
Eh, pagka ano, dalhin nyo yung voltage,
Gagawin mo.
papalitan natin ng ano, para hindi kayo bumili. Hindi naman, nilalagyan lang ng wire yan.
Anong wire ah? Ayan, ayan oh, matagal na no. Bulok naman yun.
Hindi, may nabibiling sakit nito.
Bulok na nga.
Pwede naman palitan lang ng sakit yan. Tingnan ko ang loob kung maganda.
Sunog na yan, boss.
Ha?
Sunog na yan. Sigurado.
Yun lang, hindi na mabubuksan. Hindi na.
Ha?
Hindi na. Kinain na ng kalawang. Ay, nabuksan pa.
Hindi may na-adjust na, boss, no?
Hindi. May ina-adjust dyan kung mahinang mag-charge. Na-adjust yan. Pag dinirect mo na malakas ang charge, at pag sinaksak mo dito na mahina, ay ina-adjust yan. Pwede pa to.
Ah, ganda pala.
Maganda pa.
Wala pang sunog.
Maganda pa. Wala pa. Pwede pa to.
Walang sunog, no?
Pagka ano, bibili lang tayo ng sakit niyan, magagamit nyo pa ito.
Wiring.
Reserva namin.
Huwag nyong itatapon ito at ito ay mahal din naman ang voltage.
Magkano kaya yan?
Mamahal ang voltage.
Mahal yan.
Sa 1,000?
700 yata yan.
700 na?
Oo.
O, huwag niyong tatapon to. Magagamit ito, papalitan ko lang yung mga tornilyo eh.
Eh, dalhin ko doon pag nagkuhan. Pagawa ng... Kung nagpa-kuhan ulit tayo ng...
Lang. Baka gusto mo na naman masira.
Hindi, oh.
Reserba. Kung sa anong, halimbawa nga, inabot kayo sa ano, laot, may pamalit kayo.
Reserva. At least,
Naisip mo pa rin yun, oh. Hindi ka kinakapos sa pag-isip ngayon.
<laughs>
natadya ka ng mukha mo eh.
<laughs> Ay, tadya ka na naman kita, makita mo.
<laughs> Yan ang misis ko. Hindi kinakapos sa pag-isip.
Sobra lagi ah.
Nahirapan nga lang ako nung ako'y nanligaw dyan.
Mali ka. Mark, mamaya tanggalin mo doon ah. Hilahin mo to pag ako tayo. Lalawat ang palitan mo kaya.
Hindi, ikuha na lang.
O, pondo.
Pondo, nakapondo mo naman.
Pondo na lang, naliligo ako. Kung naliligo eh.
Hindi ka pa naligo. Pares tayo.
Pagod. Huwag mo na maligo.
Pagka kayo
Puyat eh.
Puyat, wag mo na maligo. Pagod na puyat.
ba ay naliligo, ano nyo yung binabasa?
Nababasa. Tuyo.
Yun the best na.
<laughs>
Tinulang mo na ako.
Mainit yan lang yan.
Tapos ang storya sa...
Sige, i-ano mo na. I-heater mo na. Para malaman kung magcha-charge o hindi.
Oh, sige. Titestingin na natin. Kung nagcha-charge sa hindi. Talaga. Wow!
Shout out!
Shoutout muna tayo. Shoutout kay Carlito Legaspi from Winnipeg. Ayan, Manitoba, Canada. Shoutout po kay Ernesto Marquez, kay Leo Torrio, ayan. From Vancouver, British Columbia, Canada. Shoutout po kay Henry Tamayo from Canada. Yan, puro Canada sila ha. Kay Juanito de la Cruz from Alicia Isabela. Edgar Corota, shout out po. Kay Ronald Manggang, shout out po. From La Union po siya. Kay Sandy Tumali, shout out po. Kay Senior Will Vlog, shout out. Reynaldo Bohol, shout out po. Kay Jobert Lauregues, shout out po. Kay Ma'am and Sir Maria and Orlando Spidos, shout out po. Kay Niluyo, shout out. Kay Glenn Ritarita, shout out po. Sa mga silent viewers ko, shout out po sa inyo. At sa mga kamag-anak ko dyan, sa Bicol, yan, sa San Ramon, Puro. Yan, Delfino family, Bres family, Bonggat family, Corono family. Shout out po sa inyo lahat dyan. Ayan, sa mga kumpare ko dyan sa Bicol, shout out po. Teka, mister. Ayaw, mga kawan, tapos na. Makakalaot na rin sila. Medyo puyat na ito na nasunog kasi ang wiring.
Okay na. Salamat.
Mga paghanap buhay na. Okay, hanggang dito na lang. Ako ay umakyat ng walang wala. Bababa ako, lulang lula. Thanks for watching. <laughs>